Hello mga kasarap! Isang mapagpalang araw po sa ating lahat. Ngayon po ay hapon na kaming gumising lahat. Opo, tama po. Hapon na po kaming gumising lahat. Ako, yung anak ko si Esan, si Marian, tsaka si Maldit sa piling sekretary. Kaya po hapon na rin kami nakapag-asikaso. Kung makikita nyo po si Marian, ayan, naghuhugas ng mga plato sa kusina. Kasi lilinisin na niya yung buong kusina na yan, tsaka yung mga mesa ay aayusin na rin niya. Dahil sarado na nga po kami ngayon pong mga araw na ito. Kaya po tingnan ko kung may gamit pa kami sa kusina. Meron kami ritong spaghettihin. Kaya lang po, ang problema, lahat kami hindi sanay magluto. Pero nagpresenta si Malditz na siya na raw ang magluluto at siya na daw ang bahala. Kaya mamaya pa naman po kayo mag-aasikaso para sa New Year, sa pagsalubong. So yan po yung mga mesa namin, mga bakante po lahat yan at wala na pong mga laman, wala na rin po kaming tinda. Kasi sarado na po kami. Hanggang bukas po ay sarado kami hanggang ados at sa tres na po kayo magbubukas. Chinek ko lang po yung parking kung nandun pa po yung truck ng Green Arrow. Dalawa kasi yung truck ng Green Arrow na nakaparking na yan. Medyo matagal-tagal na rin na nandyan. Pero okay lang, ipinagpaalam na yun ng may-ari sa akin. Kasi nga yung parking lot sa akin, kasalukuyan pa rin daw ginagawa hanggang ngayon. Chinek ko na rin kung bukas yung ilaw. Eh hapon na nga. Hindi ko alam kung sino nagsara, baka si Esan. Kasi nauna sa akin si Esan. Pagkagising kasi ni Esan, naligo lang siya tapos umalis na siya. Kami nila Marian tsaka ni Maldit sa piling sekretary ay, nasa, ay naiwan dito sa loob. Ako ay natulog, hapon na ako tumayo. Kaya ito ang makikita nyo. Binuksan ko yung gate. Tingnan nyo yung mga sasakyan. Sobrang dalang. Ayan nga pala yung mga sando ko mga kasarap. Kaya huwag kayong magtataka kung bakit marami akong sandong puti. Tsaka yung mga shirt na urban. Ayan yung mga shirt ko, ganun din yung mga towel. Isa lang kasi ang sinusuot ko, parang di na ako nagpapalit. Kasi mas komportable ako dun eh. Tingnan ko na rin tong loob namin, puro kalat. Pero saka na. Saka na rin kami magliligpit. Baka mga ados na. Dito nga pala yung pusa na nagpunta dito sa amin, no. Hindi na rin siya umaalis. Mas gusto niya dito eh. Kaya kahit malaki na siya, nandito pa rin siya. Nilagyan nga siya ng bell sa leeg. Pag tinatawag mo naman siya, ay maamo naman, lumalapit. Tsaka hindi naman siya nangangagat. Problema nga lang sa kanya ay masyado magastos kasi ang gusto niya ay cat food. Ayaw niyang kumain ng ordinaryong pagkain. Pero mabait naman siya, hinayaan ko na nga siya dito. Sabi kasi nila, pagka daw may pusa daw sa tindahan o sa anumang negosyo, ay sila daw ang kumuha ng mga negative energy at naglalabas ng positive energy para sa may-ari ng kung anumang pwesto. Kaya hinayaan ko na lang din dito yung pusa na yan. Eh, mukha namang mabait. Etong tsura ng labas pagka ganyang holiday season, wala nang mga sasakyan. Kalimitan yung mga dumadaan, ilan-ilan na lang. Wala na rin biyahero niyan. Yung mga dumadaan dito, halos puro mga taga rito na rin. Kaya medyo parang malungkot. Okay lang yan, ilang araw lang naman yun. Sa tres, magbubukas na ulit kami. Kaya lang dito kami nasanay na dito kami magpasko sa karinderya. Dito kami nagpapasko, dito kami nagbabagong taon. Lahat ng sineselebrate sa buong taon, dito, dito nagaganap. Dineliver na rin pala yung in-order ko na suman. Yan, bali limang balot yan. Isa sa mga handa namin mamayang gabi. Maaga pa naman kaya hindi pa kami nagpe-prepare. Bahala na kung ano ang mabili namin kasi meron naman nabibili na ready to eat na o kaya magpapaluto. Kaya mas madali na yun. Maya maya may nagpadala sa akin. Akala ko nga classic savory, hindi pala. Ano pala laman nito? Leche flan tsaka macaroni salad. Padala ng kusinera ko ni Ursula. Ursula, Maraming maraming salamat sa padala mo ha. Akala ko classic. Akala ko classic sabo rin eh. Thank you ha. Salamat dito pandagdag sa handa namin. Alam na alam mo talaga na wala sa amin sanay magluto, no? Pero mamaya kahit papaano may handa pa rin tayo. At ito nga palang video na to ay hapon ko to ginawa ngayong hapon kasi alam ko na mamaya ang lahat ay magiging busy na. Parang kami magiging busy na rin kayo mamaya.
Pero kahit na lagi kami nagse-celebrate dito sa karinderya ng Pasko, bagong taon at kung ano pa mang event, minsan dumarating pa rin sa time na nalulungkot tayo kasi ah, mahirap i-explain.
Ko minsan basta
Hayaan nyo na nga yun. Drama.
So yun lang mga kasarap, maraming maraming salamat at alam ko na mamaya ay magiging busy na lahat at paunahan ko na po kayo. Happy New Year po sa inyong lahat mula sa inyong kasarap. So yun lang mga kasarap, maraming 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 po salamat. Bye-bye!